Hindi lahat ng yapak ay may kasunod na katawan, at hindi lahat ng ingay ay gawa ng tao. Sa Diplomat Hotel, minsan ang katahimikan ay mas malakas kaysa sigaw. Ito ang kwento ni Paolo, isang tour guide na may nakilalang hindi niya inaasahan. Si Paolo ay isang local tour guide sa Baguio. Marami na siyang dinalang turista sa Diplomat Hotel, pero laging sa umaga o hapon, hanggang isang araw, may tatlong vlogger na nagpumilit na mag-tour gabi para daw sa content. Dahil kilala niya ang mga bantay, pinagbigyan siya. Madilim, mahangin. At sa pagpasok nila sa dating lobby, sinabi ni Paolo, "Huwag kayong umakyat kung wala akong kasama." Tumango lang ang mga vlogger habang nag-aayos ng kamera. Habang sinasalaysay ni Paolo ang kasaysayan ng lugar, may narinig silang mga hakbang sa itaas. Mabagal, tila may suot na sapatos na goma. "Sino yan?" Sigaw ng isa. Tumakbo si Paolo sa hagdan pero walang tao. Wala ring ibang bumisita ng gabing iyon. Sinarado na ang lugar para sa kanila lang. Pagbalik niya, may isang vlogger ang takot na takot. "Kuya, may babaeng dumaan sa hallway. Di siya lumalakad, parang dumudulas lang sa hangin." Lumapit sila sa isang kwarto na medyo bukas ang pinto. Walang hangin pero gumagalaw ang kurtina. May malamig na simoy na tila bumalot sa kanila. Biglang narinig ni Paolo ang pag-ubo. Ubong malalim, mabagal, parang galing sa matandang babae.
Bumulong siya sa sarili.
"Huwag mo naman kaming gulatin." Tumigil ang lahat ng tunog. Walang ubo, walang yapak, walang hangin, pero sarado na ang pinto. Pagbalik nila sa ibaba, tinanong ng isang vlogger si Paolo, "Kuya, may kasama ka ba kanina sa taas? Kasi may na-pick up yung audio ng mic ko. May boses na babae. Sabi niya, 'Bakit ka bumalik?'" Pag-check nila sa footage, malinaw ang boses ng matanda. At sa sandaling dumaan ang kamera sa hallway, may aninong sumilip sa gilid. Hindi nila nakita sa aktwal pero kuha sa video. Kinabukasan, dinala ni Paolo ang video sa isang paranormal researcher. Ayon dito, posibleng multo ng isa sa mga madre o pasyente ng ospital noong World War II ang nakita nila, mga kaluluwang naiwan sa gulo at pagkamatay. Simula noon, hindi na siya tumatanggap ng tour kapag palubog na ang araw. At ang mga vlogger, hindi na nag-upload ng footage. Lahat ng files ay bigla raw nagka-glitch, parang may static. At sa dulo, may mukha ng babaeng nakatitig. Naririnig mo rin ba minsan ang mga yapak sa kisame? Baka hindi daga. Baka may sumusunod na sa'yo. At kapag dumaan ka sa Baguio, huwag mong sayangin ang lakas mong huwag tumingin sa itaas.